Hi guys, welcome sa aking YouTube channel. I-flex ko sa inyo guys yung aking mga tanim na halaman. Mga nabubuhay sa tubig. Kaya silang mabuhay sa tubig. Yan. Ang tataba ng aking snake plant. Yan. Malaki na yung ano niya. Yung kanyang bagong usbong na dahon. Yan, sa tubig sila nabubuhay guys. Meron din ako ditong bawang. Yan. Patubo na yung bawang. Pag na lumaki na yung kanyang tubo, itatanim ko na siya sa lupa. Yan. Ito yung putos. Putos. Meron ako ditong bantay. Ayan o. Si dwarf. May barya siya. Yan, ang aking mga halaman dito sa loob ng bahay namin. Ayan siya guys, nabubuhay sa tubig. May bato, tapos may barya din. Ayan. Nabubuhay din pala sila guys sa tubig. Yung snake plant. Dati isang ano lang to. Ngayon, tatlo na sila guys. Ayan, pangatlo ito oh. Ito din yung aking golden pothos na kinakain ng pusa namin. Ayun oh. Kinakain ng pusa. Ayan, ang ganda guys. Try nyo rin guys. Kung mahilig kayo sa halaman, try nyo rin mag-alaga sa loob ng bahay ng halaman. Katulad nito guys. Yan oh. Ako mahilig ako sa halaman, kaya naglalagay ako nito sa loob ng bahay namin. Dito sa dining table. Kaya nagustuhan nyo guys ang aking pinapakitang mga halaman. Yan. Ang ganda. Dadagdagan ko pa to guys kapag meron pa akong malagyan na ano, garapon. Yan. Yan. Salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang aking mini vlog. Thank you for watching. God bless us all. Thank you, thank you. Yan. Si Dwarf oh. Bye-bye.